May balitang tila naghahanda na ang China para sa isang malaking digmaan. Ano kaya ang nakita ng Pentagon? Mas malakas na ba ang kakayahan ng China? At kaya na ba nitong magsimula ng malaking labanan? Samantala, Taiwan, binigyan na ng Amerika ng mga makabagong tangke. Sa gitna ng tumitinding tensyon, iniulat na pinalibutan ng halos ninety barko ng China ang Taiwan. Mauuwi na nga ba ito sa isang digmaan? At ano ang natuklasan ng Amerika na itinatago ng China? May bagong natuklasan ang Amerika na may kinalaman sa mga kilos ng China. Ano nga ba ang lihim na natuklasan ng Amerika tungkol sa China? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Isang nakakagulat na ulat ang inilabas kamakailan ng Pentagon tungkol sa mabilis na paglakas ng militar ng China. Ayon sa N D T V, taon-taon ay gumagawa ang Pentagon ng detalyadong ulat para mamonitor ang progreso ng militar ng China. At ang ulat ngayong taon ay may dalang malaking tanong kung tiyak ba talagang naghahanda na ang China para sa isang malaking digmaan. Napag-alaman na aktibong dinaragdagan ng China ang kanilang stockpile ng nuclear weapons. Noong twenty twenty-four pa lamang, mahigit one hundred nuclear warheads na ang nadagdag sa kanilang arsenal at tinatayang nasa six hundred na ito sa kasalukuyan. Target ng China na magkaroon ng mahigit one thousand nuclear warheads pagsapit ng twenty thirty. Bukod pa rito, sinabi rin sa ulat na hawak ng China ang pinaka-advanced na hypersonic missile arsenal sa buong mundo. Ito ay mga sandatang kayang magdala ng parehong conventional at nuclear warheads ng mas mabilis kaysa sa tunog. Mahalagang tandaan na mahigpit na nagtatago ng impormasyon ang China tungkol sa kanilang hukbong dagat, himpapawid at lupa. Bagamat opisyal nilang inaanunsyo ang budget sa depensa, sinabi ng Pentagon na hindi ito tumutugma sa tunay na gastusin. Halimbawa, iniulat ng China noong twenty twenty-four na ang kanilang budget ay nasa two hundred twenty-four billion dollars. Ngunit ayon sa Pentagon, ito'y umaabot ng three hundred fifty billion dollars hanggang four hundred fifty billion dollars, kung saan malapit na sa kalahati ng defense budget ng Estados Unidos na nasa eight hundred eighty billion dollars. Bukod sa nuclear arsenal, patuloy ding pinalalakas ng China ang kanilang militar. Ang kanilang hukbong dagat ay may mahigit three hundred seventeen barko at submarines, ang pinakamalaki sa mundo. Sa himpapawid naman, may higit one thousand two hundred fifth generation fighter jets ang China, na ikinukumpara na sa teknolohiya ng Amerika at Europa.
Ang mabilis na paglago ng China sa larangan ng depensa ay nagdudulot ng pangamba sa buong mundo. Ano nga kaya ang layunin ng Beijing sa likod ng kanilang tuloy-tuloy na modernisasyon? Samantala, sa gitna ng tumitinding tensyon sa rehiyon, dumating na sa Taiwan ang unang batch ng one hundred eight M one A two Abrams tanks mula sa Estados Unidos. Ang mga makabagong tangking ito, na inorder pa noong twenty nineteen, ay inilaan para sa pagsasanay ng hukbo ng Taiwan. Ayon sa Ministry of National Defense ng Taiwan, ito ang kauna-unahang bagong tangke na natanggap nila sa loob ng tatlong dekada. Ngunit, tila hindi natuwa ang Beijing. Itinuturing ng China ang Taiwan bilang bahagi ng kanilang teritoryo, kaya't ang patuloy na suporta ng Amerika sa Taiwan ay lalong nagpapalala ng tensyon. Sa kabila ng mga pandaigdigang panawagan para sa pakikipag-ayos, tumanggi ang China na makipagtulungan sa Estados Unidos sa mas mataas na antas ng depensa. Sa isang depensa summit sa Laos, tinanggihan ng Chinese Defense Minister ang imbitasyon ng U S Secretary of Defense na makipag-usap. Ayon kay Secretary Austin, ito'y isang kapuspalad na hakbang na nagdudulot ng mas malalim na tensyon sa rehiyon. Habang papalapit ang bagong administrasyon ni Donald Trump, ipinahayag ni Mike Waltz, ang bagong National Security Advisor, na kailangang unahin ang paglutas ng mga isyu sa Ukraine at Middle East upang harapin ang mas malaking banta mula sa Communist Party ng China. Ano kaya ang magiging estratehiya ng Amerika laban sa tumitinding lakas ng China? Ayon sa ulat ng Benar News, layunin ng R A A na palakasin ang depensa ng dalawang bansa laban sa mga hamon sa teritoryo, lalo na sa South China Sea. Kasama rin dito ang mas malalaking joint military drills, maritime patrols, at mga operasyon para sa pagpapalakas ng seguridad. Napakahalaga nito, lalo na't patuloy ang tensyon sa rehiyon. Lunes nang aprubahan ng Senado ang kasunduan sa pamamagitan ng Senate Resolution number one two four eight. Ang huling hakbang na ginawa ay ang pirma ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior at ang pag-aproba ng lehislatura ng Japan. Ayon kay Senador Juan Miguel Zubiri, malaking tulong ang kasunduan para masigurado ang seguridad hindi lang ng Pilipinas, kundi ng buong rehiyon. Sa isang panayam, sinabi ni Colonel Francel Margareth Padilla, tagapagsalita ng Armed Forces of the Philippines, na makakatulong ang R A A sa pagsasanay, joint exercises, at pagpapalakas ng ugnayan ng A F P at Japan Self-Defense Forces. Dagdag pa niya, malaking bagay ang teknolohiya, intelligence sharing, at maritime domain awareness na hatid ng kasunduan.
Pinuri ito ng Japanese ambassador na si Endo Kazuya bilang patunay ng matibay na alyansa ng Japan at Pilipinas. Pero ayon kay Chester Cabalza, isang eksperto, maaaring maging mas agresibo ang China dahil dito. Samantala, muling binanggit ng China ang kasaysayan ng pananakop ng Japan noong ikalawang digmaang pandaigdig bilang paalala. Ipinaliwanag ni Philippine Defense Secretary Gilberto Teodoro na ang kasunduan sa pagitan ng Pilipinas at Japan ay isang mahalagang hakbang upang mapanatili ang kapayapaan at katatagan sa rehiyon. Ito ay maihahalintulad sa Visiting Forces Agreement, V F A, ng Pilipinas at Estados Unidos. Ngunit mas makasaysayan ang kasunduan dahil ito ang kauna-unahang kasunduan ng ganitong uri ng Japan sa Asia. Sa patuloy na pagpapalakas ng alyansa ng Pilipinas sa iba't ibang bansa, malinaw ang layunin ng Regional Access Agreement, R A A, na masiguro ang seguridad ng bansa sa harap ng mga hamon, lalo na sa South China Sea o West Philippine Sea. Ngunit habang lumalakas ang kooperasyon ng Pilipinas sa ibang bansa, nananatiling mainit ang tensyon sa West Philippine Sea. Ayon sa ulat ng Manila Bulletin, nanawagan si Surigao del Norte second District Representative Robert Ace Barbers na magkaisa ang mga Pilipino sa mahigpit na pagkondena sa patuloy na pananakop at panliligalig ng China sa loob ng ating mga teritoryo. Ani Barbers, kailangan nating iparating sa buong mundo ang ating panawagan para sa katarungan at pagsuporta sa soberanya ng Pilipinas. Ayon sa kanya, hindi lamang ito laban sa agresyon ng China, kundi bahagi rin ng pangangalaga sa dignidad ng bansa bilang isang malayang estado. Naniniwala si Barbers na dapat tayong magkaisa bilang isang sambayanan upang ipaglaban ang ating karapatan at teritoryo. Idiniin niya rin na ang mga alyansa ng Pilipinas, tulad ng pakikipagtulungan sa Japan at iba pang kanluraning bansa ay nagbibigay ng makabagong kagamitan, dagdag na proteksyon, at pagsasanay para sa mga Pilipino. Isa pang isyong binigyang diin ni Barbers ay ang paglaganap ng maling impormasyon na nagpapalakas sa naratibo ng China. Kabilang dito ang pangamba na maaaring magdulot ng digmaan ang alyansa ng Pilipinas sa kanluran. Pinabulaanan ito ni Barbers at sinabi niyang higit na nakikinabang ang Pilipinas mula sa ganitong alyansa. Dagdag pa rito, binatikos niya ang mga vloggers at trolls na umano'y pinopondohan ng China upang ipalaganap ang kanilang propaganda. Tinawag niya silang makabagong makapili o isang termino na naglalarawan sa mga taong nagtatrabaho laban sa interes ng bansa.
Aniya, hindi epektibo ang panawagan ng China para sa mapayapang dialogo kung ang kondisyon nito ay ang pagbalewala ng Pilipinas sa desisyon ng United Nations Convention on the Law of the Sea, UNCLOS, at Hague-based International Arbitral Tribunal na pabor sa Pilipinas. Bilang bahagi ng kanyang talumpati, binanggit ni Barbers ang kasaysayan ng pangalan ng South China Sea. Ayon sa kanya, ang karagatan ay dating tinatawag na Champa Sea na ipinangalan sa Champa Kingdom sa Central Vietnam, bago pa ito tawaging South China Sea ng mga Portuguese. Kaya naman hindi dapat gamitin ng China ang pangalan bilang basehan ng kanilang pag-aangkin sa teritoryo. Bukod sa tensyon sa West Philippine Sea, binanggit din ni Barbers ang creeping invasion ng China sa loob mismo ng Pilipinas. Kabilang dito ang pagdagsa ng mga manggagawang Chinese sa mga Philippine Offshore Gaming Operators, POGOs, na nauugnay sa mga krimen tulad ng pagdukot, cybercrimes at iligal na droga. Nagbabala rin siya tungkol sa mga pekeng pagkakakilanlan, money laundering, at iligal na pagbili ng mga lupa ng Chinese nationals sa bansa. Nakakabahala rin ang pagkakadiskubre ng mga uniporme ng militar ng China sa ilang inupahang gusali na nagpapahiwatig ng posibilidad na may mga sundalong Chino sa loob ng Pilipinas. Kaya naman, nananawagan si Barbers na ipaglaban ang soberanya ng bansa. Sa huli, iniwan ni Barbers ang isang mahalagang katanungan. Ano ang gagawin natin bilang mga Pilipino? Mananatili ba tayong tahimik o magkakaisa tayo upang ipaglaban ang ating teritoryo? Kung kayo ang tatanungin, sang-ayon ba kayo na dapat magkaisa ang mga Pilipino upang labanan ang agresyon ng China? Ibahagi ang inyong opinyon sa comment section down below.